Okay. SuperHeroTycoon. Ako si Batman. Paano ba to? Upgrade muna ng pampadami ng pera para mabilis ako makapag-upgrade ng ibang bagay. Tapos dito yung pera. Meron ako, magkano na pera ko? 2.5K. 2.5 thousand. Ano pa ba pwede bili? Upgrade lang ako ng upgrade. Tapos, may player akong pagtitripan dito. Pagtitripan ko siya sa buong playthrough. Ayan. Hindi ako makaakyat. Pagtitripan ko tong player na to. <laughs> Hindi pa rin ako makaakyat. Yun, good. Ayan. Papatayin ko lang ng papatayin to. Susunod-sunurin ko. <laughs> Kaya nag-spawn uli siya. Papatayin ko ulit. Ayan. <laughs> Ayaw niya lumaban. Papatayin ko ng papatayin siya para makaipon ako kaagad. <laughs> Yun yung gagawin ko. Nagbuhay uli siya. <laughs> Titripan ko lang to. Wala si Ronel ngayon kaya pagtitripan ko lang tong player na to. <laughs> Nangyari? Nag-upgrade na siya ng bubong pero nandito pa rin ako sa loob. Ay hindi, nag-quit na siya. Okay. Yun na yun. <laughs> Nag-quit na. Papadamihan ko lang ng papadamihan. Bibili na ako ng Batarang. Yan, Batman. Siya! <laughs> Meron na akong Batarang. Bato! Yeah! <laughs> Bakit nang lipad? Bumabalik pala. Good. <laughs> Pakita natin kung ano nagagawa na to sa mundo. Labas! Ah, hindi ako makalabas. Labas! Yan na. Pakita natin sa kanila kung ano nagagawa ng Batarang ni Batman. Sino ba to? Si Thor. Bang. <laughs> Patay. One hit pala tong Batarang eh. Di okay na, okay pala to. Hindi okay pala tong anong to, Batarang na to. One hit lang pala sila eh. Sino pa ba pwede ko patayin? <laughs> Sino to?
Hindi ko alam kung sinong superhero to. Ito si Hulk. <laughs> Patay si Hulk! <laughs> Natalo ni Batman si Hulk. <laughs> Ito, pera. Yan. <laughs> Yan. Kailangan ko i-upgrade yung wall nito para hindi sila makapaghiganti sa akin, hindi sila makapasok dito. Kailangan ko i-upgrade yung wall tapos mataas na. Siguro hindi na ako makakatalon dyan. Ah, nakakatalon pa rin. Pero tataasan ko pa yan. Yan na. Sinusugod na yata nila ako dito. Hindi niya ako hinahabol. Mabuti. Pero pinasok ako ni Hulk. Okay, Hulk. Mamatay ka. Mamatay ka na, Hulk. <laughs> Yan. Tamaan ka ng batarang ko. Hindi siya tinatamaan. Patay niya ako. Inaantok talaga ako. Oops. Muntikan ko mahulog. So, ito na yan. Batman outfit. Yan na. <laughs> Si Batman. Ako na si Batman. Pero mahirap na Batman ako. Hindi kagaya ng Batman sa comics. So, bibili ako bicycle. Oh my God. Hindi pala bicycle to. Kundi bicycle. Okay. Bicycle ni Batman. <laughs> Hirap i-drive. Hindi. <laughs> Ano nangyari? Ano nangyari? <laughs> Hirap i-drive. Oh, wala. <laughs> Nahulog ako. <laughs> Ano ba bang bibilhin ko? <laughs> Oh, meron ako dito. Si Batman Oy! Costume ko yan. Huwag mo ako agawan. Costume ko yan. Huwag mo ako agawan. <laughs> Ako yung tunay na Batman. Manggagaya ka. Kailangan kong bilhin to 25,000 para hindi na sila makapasok. So, susuot ko lang tong costume ko. Kailangan kong bilhin tong ball 5 para di sila makapasok. So, maghihintay uli. May mata sa akin.
Ako yung Batman na ano. Ako yung Batman na may baril. <laughs> May AK-47 si Batman. Get up! Get out of my lawn! Baka tinatamaan niya ako. Hindi ka makakapasok dito. Kailangan mo munang harapin si Batman na may AK-47. <laughs> Napasok siya dito. Saan ka na? Saan ka na? Patay. <laughs> Nanalo pa rin si Batman. Nakipaglaban muna ako sa kanila dito. May nakakalipad. Oh, nakakalipad pa yung ibang superhero. Hindi ko alam. <laughs> Parang hindi nakakalipad si Superman. <laughs> Sino bang superhero to? Napatay niya ako. Ayan. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. <laughs> Inaantok na talaga ako. <laughs> Siguro dito ko natapusin tong video to. Inaantok na talaga ako sa ng ulo ko. May sakit ako ngayon. Sisipon ako. So, kaya, sige na.